Narito ang mga naging aktibidad ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior para sa linggong ito. Lunes, July eight, sinaksihan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang paglagda sa Philippines-Japan Reciprocal Access Agreement. Ang kasunduang sinaksihan ng Pangulo ay nilagdaan nina Defense Secretary Gilbert Teodoro at Japanese Foreign Minister Kamikawa Yoko sa Malacañang. Palalakasin ang naturang kasunduan ng military cooperation sa pagitan ng dalawang bansa sa pamamagitan ng pagkakaroon ng palitan ng drills at military exercises ang sundalo ng Pilipinas at ng Japan. Nagpaabot ng kanyang pasasalamat si Pangulong Marcos Junior kina Irish Ambassador William John Carlos at Finnish Ambassador Juha Markus Fico sa kanilang naging tour of duty sa Pilipinas at naging papel para sa pagpapalalim ng ugnayan ng Pilipinas at ng kanilang mga bansa. Sa farewell call sa Malacañang, nagpahayag ng katuwaan ng Pangulo sa pagkilala ng dalawang dating ambassador sa bansa ng mayabong na diplomatic relations ng Pilipinas at Finland, ganon din ng Ireland. Martes, July nine, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang paglulunsad ng planta ng bakal ng Steel Asia Manufacturing Corporation sa Compostela, Cebu. Ang pasilidad sa Compostela, Cebu ang pinakabago at pinakamalaking planta ng bakal ng S A M C na may produksyon na isang milyong metriko tonelada bawat taon. Agad na nagtungo naman ang Pangulo sa Cebu City Sports Center at pinangunahan ang opisyal na pagbubukas ng sixty-fourth Palarong Pambansa. Dito ay binigyan din ng Pangulo ang kahalagahan ng naturang aktibidad bilang Premier National Sporting Event. Ang Palarong Pambansa ay nilahukan ng may labintatlong libong delegado at mga kinatawan mula sa labimpitong rehiyon. July ten, Miyerkules, pinangunahan ni Pangulong Marcos Junior ang impounding process ceremony ng Upper Wawa Dam sa lalawigan ng Rizal. Bahagi ng talumpati ng Pangulo ang pagtiyak ng pamahalaan na magpapatuloy ang pagtatayo ng mga proyektong may kinalaman sa tubig. Ayon sa Pangulo, magpapatuloy ang pagtatayo pa ng multi-purpose dams na aniya hindi lamang para sa irigasyon, kundi para na rin sa power generation at maging flood control. Agad na nagtungo naman ang Pangulo para sa kanyang sumunod na aktibidad at ito ay ang paglulunsad ng bagong Rules on Preliminary Investigations and Inquest Proceedings ng D O J at National Prosecution Service. Layo nitong mas maging maayos ang mga ikinakasang preliminary investigation at masigurong patas at naaayon sa due process ang mga kaso, lalo na ang mga mula sa warrantless arrest. Makakatiyak din sa bagong guidelines ang mga kasong may matibay na ebidensya lamang ang uusad.
Sa ikatlong aktibidad naman ng Pangulo ay pinangunahan nito ang twenty twenty-four Presidential Awards for Outstanding M S M E and Presidential Recognition for Outstanding Development Partner sa Palasyo ng Malacañang. Ang okasyon ay inorganisa ng Department of Trade and Industry at ng M S M E Development Council na naglalayong kilalanin ang kagalingan at mahalagang papel ng mga maliliit na negosyante sa ekonomiya. Sa huli at ikaapat na aktibidad ng Pangulong Marcos ay ipinresenta dito ang signed concession agreement para sa Tarlac, Pangasinan, La Union Expressway o T P L E X Extension Project. Sa sandaling matapos ang proyekto, inaasahang mababawasan ang travel time mula Rosario hanggang San Juan, La Union na mula sa dating isa at kalahating oras ay maaaring tumagal na lamang ng apat na pung minuto. Ang fifty-nine point four T P L E X Extension Project ay four-lane toll road na may limang interchanges mula sa huling exit ng T P L E X Rosario sa La Union hanggang sa San Juan, La Union. July eleven, araw ng Huwebes, mahigit sa pitungpung milyong pisong halaga ng government assistance ang inihatid ng punong ehekutibo sa mga lalawigan ng Batangas, Laguna at Quezon. Ito'y bahagi pa rin ng patuloy na pagkakaloob ng Presidential Assistance to Farmers, Fisher Folks and Families na ginagawa ng Pangulo. Mula Batangas ay lumipat naman ang punong ehekutibo sa Dasmariñas, Cavite at doon ipinagpatuloy ang pamamahagi ng ayuda sa mga magsasaka at mangingisda kasama na ang mga beneficiaries mula sa lalawigan ng Rizal. Inilahad din ng Pangulo ang iba pang anyo ng tulong at proyekto na may kinalaman sa infrastruktura, edukasyon na bahagi ng pangako niya ng kanyang administrasyon na gawing mabuti ang lagay ng kabuhayan ng ating mga kababayan. Biyernes, July twelve, tiniyak ni Pangulong Marcos Junior na nakahanda ang pamahalaan para sa pagtugon sa posibleng epekto ng tag-ulan at La Niña sa lalawigan ng Aurora. Sa kanyang pagbisita sa Baler, Aurora, kung saan ay muli nitong pinangunahan ang pamamahagi ng Presidential Assistance, ay sinabi ng Pangulo na mayroon ng naka-preposition o nakahandang relief supplies para sa lalawigan sakalit tamaan ito ng malakas na ulan, bagyo at epekto ng La Niña. Sa ikalawang aktibidad ng Pangulo ay patuloy itong namahagi ng ayuda sa mga magsasaka at mangingisda na naapektuhan ng El Niño sa San Fernando, Pampanga. Nabanggit din ng Pangulo ang ginagawang pagtutok at pagtugon ng pamahalaan kontra kriminalidad at ilegal na mga gawain na sumisira sa kapayapaan ng mga Kapampangan. Huling aktibidad naman ng Chief Executive ang ginawa nitong pangunguna sa pagbubukas ng Mariveles Hermosa San Jose Transmission Line. Nasa fifty-nine milyong mga kabahayan ang makikinabang sa pagsisimula ng operasyon nito at ayon sa Pangulo ay hagip ang benepisyo nito hanggang sa Metro Manila. Sa nasabing okasyon din ay pinatatapos ni Pangulong Marcos sa Department of Energy at N G C P ang may pitungpung transmission projects. At yan ang mga naging aktibidad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ngayong linggong ito. Mula sa Public Affairs Division, Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.